Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Ngayon ko lang na i-upload. At ito ang una nagpakita, talagbago. Ayun, sapul. Ganda ng buhay na mano. Talagbago agad. Hanap uli. May solid dito sa ilalim ng bato. Magalaw pa. Buti at lumabas. Ayun, sapul ang bato. Ay hamal na yan. Ayun, gitik. Magaling kang umilag ha. Ayan, gitik ka tuloy. Langoy uli. Para makarami. Ops, danggit. Bali lima. Ayan, nadobol. Kasauli. Sana maubos ko itong limang ito. Ayan, sapul. Kasauli. Lumayo yung isa. Bali apat. Nasaan na kaya yung isa? Andun sa parteng unahan. Ayun, sapul din. Buti at naubos yung lima. Kwartang linaw na ito. Danggit bataway or balawis kung tawagin dito. Sana marami pang kasama. Hanap ulit tayo. Ito, danggit pa. Danggit bahura. Ayun, gitik. Mura lang ang danggit bahura. one hundred lang ang kilo. Hanap uli. May sulid dito sa ilalim ng malaking bato. Andun sa pinakailalim.
Ayun, sapol. Nakabuon pa yung dulo ng pana ko sa bato. Hirap nang matanggal. Aray! Nakawala na yung isda. Sayang. Hanap uli. Hoy, kulambutan! Nakachamba pa tayong kulambutan. Siguraduhin ko ito ng pana para pandurudugtong. Sigurado din. Ayun! Gitik! Maliit lang. Estimate ko nito ma dalawang kilohin. Ayos na ito pang ulam. Reject na ang mga kulambutan ngayon. Lahat luno. Masarap ito calamares. O kaya ginagataan. Sana may kulambutan pa. Ito, may surahan. Malaki. Magalaw pa. Ayun, sapol. Malakas talaga kapag hindi napupuruhan. May ihawin na ang inakay ko. Estimate ko nito ma isang kilohin. Parang mataba ang klase. Maganda kapag mataba. Masarap. Pagpayat matirigas ang laman. Matutuwa nito ang inakay ko. Meron na silang may ihaw bukas. Hanap uli. Ito, may solid na. Blue. Budlawan kung tawagin. Ayun, sapol. Nakachamba man ang solid na budlawan. Karamihan na napana natin yung pula. Bihira na ang ganito. Langoy uli. Ito, may punong. Mabuti at hindi magalaw. Ayun, gitik. sixty hanggang seventy ang kilo nito. Kapresyo ng alatan. Ito, may kulambutan. Maliit, panain ko na ito, dagdag pang ulam. Yung kulambutan nito sa buhangin. Hindi na ito gaanong nalaki. Ayun, gitik.
Magandang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Hanap uli at baka meron pa. Hoy, lapu-lapo. Kailangan magitik ko ito. Pag hindi nagigitik, malakas. Ayun, sapol ang bato. Ay, hamal na yan. Sayang. Ayan doon, papunta sa kasama ko. Yari ka dyan, hindi ka dyan makakaligtas. Hanap ulit tayo. Alatan. Ayun, sapol. Ito ang kapresyo ng punong or tanong kung tawagin dito. Hindi ko gaanong matukoy ang adjust nitong bagong camera. Matsatsambahan ko rin ito. Ito may kanuping. Nasa pinakailalim. Nakatalikod. Ayun, gitik. Ganito sana ang magandang patama. Hindi nakakapalag. Langoy uli. May isda dito. Lapu-lapo. Siguraduhin ko na ito. Ayun, sapol. Akala ko bato na naman ang tatamaan. Sibungin or suno. Hanap uli. Ito merong punong. Nasa pinakailalim. Yun lang, daples. Kasauli. Magaling umilag ang punong na ito. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Langoy ulit tayo. Ito, may grupo na naman ng danggit. Bali apat. Ayan, sapul. Kasauli. Magalaw pa itong napana ko. Magalaw rin dito sa ilalim ng dagat. Nakatagilid pa. Ayan, sapul. Ala, magalaw. Ayan, sapul din. May isa pa. Ayun, sapul. Ubos yung apat. Maganda itong pangalawang dive namin. Ayos ang isda, mga magandang klase.
Langoy uli. Ito, may lapu-lapo. Sibungin or sono. Ayun, sapol. Parting mata ang tama. Ito ang lapu-lapong mahal kapag buhay. Kaya lang paano man mabuhay. Yan, susuntukin para mabungaw, sabay silo. Hanap ulit tayo. Danggit, pakita pa kayo. Ito, may danggit. Walang kasama, iisa lang. Ayun, sapol. Nasaan na kaya ang mga kasaramahan nito? Masarap itong prito. Tapos yung ginagataan. Hanap uli. Ops, talagbago. Hindi gumagalaw. Ayun, sapol. Surahan ang hindi na nadadagdagan. Iisa lang siguro ang surahan dito. Nasaan pa kaya ang ibang isda dito? Meron nasa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Walang pwestong masisilipan dito. Balikan ko dito sa parteng kabila naman ako mapunta. Andun, mungit. Ayun, sapol. Mura lang ito. Minsan nga hindi binibili. Malangsa raw. Hanap uli. Ito, may danggit na pumasok sa ilalim. Ando na. Dito ko puntahan. Butat lumabas. Ayun, sapol. Pa isa-isa na lang. Maganda sana yung grupo para madaling makarami. Tiyagaan ito pag ganitong pa isa-isa. Ito, punong. Huwag kang gagalaw at baka madaplisan ka. Ayun, gitik. Buti pa ang punong, madaling gitikin. Ang solid ang mahirap gitikin. Magalaw. Ito may kauser or legleg. Huwag tayo dyan, maliit pa. Hanap na lang tayo ng iba.
Ito, may lumabo sa ilalim ng butas. Surahan! Siguraduhin ko na ito. Dagdag ihaw ng inakay ko. Ayon, sa pole. Matakal bang madala sa labas? Tag-isa na ang inakay ko. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa man ang dagdag sa pangalawang dive. Maganda at madanggit. Bawat grupo ubos. Walang nakakatakas. At nag-utay-utay na rin kami pauwi. Ito guys, alauna na kami dumating kagabi. Wala pa yung bantay sa bangka para piliin na yung isda. Hindi ko na mapapakita yung binta at baka tanghali na dumating yung bantay sa bangka.